ang Ibanghilyo karon nagpahinumdom kanato kabahin sa kamahinungdanon sa Eucharistia. Ingon ang atong ginong Iso Kristo, ang mukaon sa akong unod, gabalik-balik man eh, ang mukaon sa unod sa anak sa tao, o ang muinom sa akong dugo, makabaton o kinabuhi, o di mamatay mabito ng na suol sa ginoo matakdan ta nga mamura na po taog kinabuhi og batasan sa ginoo nga mauna ay atong panlimbasugan mabitaw nga di ba inigmisa kabantay mo inigmisa katuloman kahigayon nga pare mo og ang ginoo mana kaninyo di ba Ah, iniksugod sa misa, sa samahan sa mahan sa Espiritu Santo, ang ginuuman na kaninyo. Muotro na po na inig, humag offertory di ba? Ang ginuuman na kaninyo. Na mutog-bitog na, usap kanyang ibayo ng kasing-kasing. Inigpadong na po nato, manguligikan sa misa. Mayroon na po tampari, ang pare, ang ginuo na kaninyo. Nga manalangin kaninyo, ngulit ta. The Lord be with you. O sa po pa pasabutan ha? Sa misa daan, gipahinomduman manatang daan nga ang ginoo na anato kanunay kung kita pod kanunay nga mo kaon sa iyang lawas Muna, pasabot, ana, o dugo. Amen? mo buti pa pasabutan ha? Ang ginoo man na niyo. Or the Lord be with you.